Hindi naman natin kailangan magiging expert sa lahat ng bagay. Ang mahalaga ay marunong ka ma-observe sa mga nakapaligid sa'yo. Maglalaan tayo ng ating bakanting oras sa social media. In this generation, bihira na talaga yung mga tao na walang access sa internet. So, lahat-lahat ng tao sa buong mundo ay mayroon ng access sa internet. And yun nga, kadalasan, nasasayang yung oras natin at hindi natin namamalayan kung minsan na malaking oras na pala ang nailaan natin sa social media. Hi, this is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka in every video na i-upload ko. If you are interested in this video, then stay tuned. Sa video na ito, pag-uusapan natin ano-ano nga ba yung mga videos na dapat pinapanood natin. Number 1, ito yung mga videos na motivational. Yung mga pagkakataon kung minsan na madidiscourage ka. Sinasabi nga nila na yung mga generation ngayon ay very weak. Kasi nga nang dahil sa social media, diba? Yung generation ngayon gusto nila instant agad. Madali silang malugmok, agad-agad sila ma-pressure, agad-agad sila ma-down. Dahil nga sa panahon ngayon, quick na ang lahat. Kapag ka sinasanay yung sarili mo na manood ng mga videos na pagkukuhanan mo ng lesson, darating ang darating mga panahon na kapag ka dumadaan ka sa isang pagsubok, hindi ka basta-basta agad ma-down. Number 2, videos na nagtuturo about money, mga videos na nagtuturo about investment, mga videos na nagtuturo kung paano i-handle yung pera mo or paano i-handle yung iyong finances. Bakit sa panahon ngayon hindi na natin talaga mapipigilan yung pagtaas ng mga bilihin? So, kung minsan, 'di ba, kapag ka nanonood tayo ng mga videos na mapagkuhanan natin ng lesson, kapag ka nanonood tayo ng mga videos who are teaching about money, teaching how to invest, di ba? Tulad ng mga sikat na coaches, hindi ko na i-mention, alam naman natin yan kasi kalat na kalat yan sa YouTube. Maraming mga coaches na nagtuturo about finances. So, yun, we have to spend time to watch. So, at least makakuha tayo ng mga learnings sa kanila. Number 3, mga videos about health. Huwag na nating antayin na tatanda muna tayo saka tayo mag-aaral kung ano yung mga dapat gawin. Kasi habang bata ka pa, habang nasa 30s ka, 20s ka, habang nasa 40s ka, usually kasi kapag ka 40 ang edad, doon mo na mararamdaman yung mga sakit-sakit, yung mga sakit sa tuhod, sakit sa balikat, sakit sa likod, sakit ng ulo, may vertigo ka na, may rayuma ka na, may arthritis ka na.
Doon yan mag-start. So, usually, kapag 40 na ang tao pataas, dyan na lumalabas yung mga sakit-sakit. So, habang bata ka pa, ugaliin mo na manood ng mga videos na nagtuturo about health. Nang sa ganun, ma-aware ka. Diba? Alam mo na kung ano yung dapat iwasan, alam mo na kung ano yung mga pagkain na makakatulong sa katawan mo. Ayun. So, dapat talaga responsible pa rin tayo sa mga videos na pinapanood natin. Kung sang-ayon ka sa video na ito, you can click the like button. If you are new to this channel and if you haven't subscribed yet, you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka in every video na i-upload ko. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.